Eh, dito tayo sa yung tropa at sama natin pagbili ng bangka guys. Saan si Mong? Ando sa loob? So sasama natin guys sa pagbili ng bangka dahil ako na nakakaalam ng lugar guys. Okay lang ba mga content ko to sa, sa inyo?
Bay, may bayad dyan.
Woo! Kasa- kasama ko naman sa video eh.
Yun.
Ayan.
Vlogger, ano.
Ayan yung buyer ng bangka guys. So sasamahan ko dun sa seller guys sa Barangay Luyahan. Ah, uh, sa Lian. So sisilipin daw niya yung bangka. Siya yung bibili, ako yung ah kakilala ng seller guys.
Magbabayar.
So titingnan natin kung magkakabenta o magkakabayaran sa bangka guys. Ayan guys, yung sasakyan namin papunta doon sa barangay na yun. Sa seller guys. So dito na tayo. Ayan. Tara, punta na natin ang bangka na binibenta guys.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Ay na. Piti. Oy, nakuha na ng piti. Piti. Oh. Naabot na kami ulan pag guys. Ayan. Layo pa kami guys. Ay, umuulan dito.
Ulan dito, ano?
Daya naman. Guys, naka-tricycle kami guys. Ayan. Puting kahoy. Kahoy.
A few moments later.
Guys, nandito na kami sa Barangay Binubusan guys. Ayan.
Nandito na kami guys.
Wala, tuloy, wala pa kami doon sa pinakang saktong area. Saktong location ng titingnan ng bangka guys.
Hindi pa kami nakakain guys. Gawa wala pa kami huling isda.
Wala naman isda dito sa kalsada eh. Manguhuli daw kami isda dito sa kalsada. Wala naman isda dito.
Ano tayo na sinigang doon?
Yung tanigit.
Sinigang sa tulingan.
Ah, tulingan. So, titingnan namin yung bangka. Ayan yung seller niya yung nasa unahan.
So susundan namin yung guys, yung sailor guys. Susundan namin yung taong yun, yung nakamotor. So siya may-ari ng bangka guys. Yan.
A few moments later.
Guys, nandito na tayo sa ano, lugar ng nagbebenta ng bangka guys. So sisilip natin guys. Ay, magkasama yung dalawa, yung bibili at yung nagbebenta guys. Saka ito yung aming kasama guys, yung driver saka yung isang painante niya.
Sana all.
Pagkakalayo pa talaga nito. <laughs> Parang tumakbo ng Calatagan eh. <laughs> Alright guys, titingnan natin. Papasukin natin yung gubat na yan guys. Nandun daw yung bangka nila. Dahil ang kabila niya guys, yung gubat na yan, dagat na guys. Lasa ko ito yung mga puno na to, lansones to no. Yung mga yan. Mga ganun ba yan? Ganyan din kasi puno ng mga lansones eh. Yan, yan yung mga maliliit na yun. Maliliit na katawan. Ito maaari, mga ganyan, malalaki. Ganda ng posisyon, oh, dikit-dikit oh. Putik lang, dadaanan. Yan. Ah. Guys, nandito na tayo sa playa. So hindi pa natin nakikita yung bangka. Yung dagat nila guys, ang ganda. Payapang payapa dito guys. Kalma dito sa sa amin guys, sa Wawa, mga alon. Layo. Ang ganda ng dagat dito guys. Kalmang kalma oh.
Oh my God! Wow!
Ang ganda ng dagat dito, kalma ah.
Oh my God!
Hindi kagaya sa amin guys, maalon sa amin. Ito, oh. Ilog na ilog guys. Ayun, malutang. White sand din din dito guys. White sand din ang buhangin.
Kailangan na hindi kasama rin unahan kami. Tali. Kaya hiram ko lang yun sa kapatid ko.
Oh my God! Wow!
Ito eh pre. Ito yon.
Kaya mga ganyan man lang ako dyan sa ano.
Magkakasundo lang pa yung pag-ano, dito muna. Kunin yung pagkalmada.
Ayos yun sa pangitangan. Ayan guys, ibang kang binibenta ng ating tropa guys. Ayan. At tropa rin naman nating bibili guys. Ayan. Ano ko sa pagsusunduan nila. Sila mag-uusap dyan guys. Anong makina ito, pre? fifteen, nine, nineteen.
Oh, maganda po ang baon niya. Kunin mo.
Check mo muna, ikaw ang bibili.
Check ng bao.
So,
Kini ano lang, walang napatakinin na. Ano ka na.
ang lapad na baol ah.
Yan, kaya nadumihan. Yung
Hmm.
sakit. Yan ako, bato-bato ko ito, nakalimutan.
Hmm, sinilip na lang muna namin bago tayo magkuhan pagkano.
Ah. Para kita nyo lahat ng baon.
Oh, maganda naman.
Taas, taas ang baol.
Hindi galing sa Imbornal hula.
Hmm. Halata naman, malatulo. Alam mo naman bang kapag ka, ano.
Ay, kanina pa <laughs> yung umaga dito.
Ayan. Nakita na guys yung bangka.
Magkano ba ang last price mo rito?
A few moments later.
Guys, ang ganda ng buhangin nila dito guys. Puting-puti guys.
Sana all.
White sand din guys. Ayun, nagkakatawaran siguro yung dalawa guys. Nag-uusap. Buyer at seller natin.
Nadaan dyan eh. Oo nga, namumuti.
Mga taga rito, mga kasama.
Oo.
Asan yung tilos mo dati?
Ha?
Tilos mo.
Wala na.
Nabenta mo na rin yun. Wala eh. Time na yun eh. Wala rin akong budget eh. Mitz Antoinette. Yun ang pangalan.
Oh my God! Wow!
Ang gandang tubig. Kalmang-kalma.
A few moments later.
Guys, kami babalik na guys. Yan. So, hindi ko alam kung ano pinag pinagkasunduan ng dalawa. Uh, pagkakasabi. Pabalikan lang daw guys ng bangka. At malaki din ang alam ko sa amin sa uh, Barando, sa lilipatan, sa sakali. Ayan ang mga kasamahan ko. Nandun na. Okay na kami. Guys, babalik na kami sa Wawa.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Ano, ayos lang. Ayos sa bangka.
Ayos.
Ayun.
Hmm. Kasarapan kasarapan lang yun.
So, wala ka, wala na akong alam doon sa pinag-usapan nila. Sila na nagkausap doon. So, luma, luma, habang sila nag-uusap, lumayo na ako guys. Baka sabihin eh, meron tayo doon. So, wala. Wala talaga.
A few moments later.
<laughs> Lakas na ulan!
Yan ang malakas. <laughs>
Oh, lakas! Woohoo!
Yan ang malakas ang ulan.
Nakawas yung magtisipay! Inabot ng ulan.
Silong muna, silong.
Silong, silong, silong. Wala rin masisilungan. <laughs> Wala rin masisilungan.
Wala rin masisilong.
<laughs> Wala rin. Wala. Diretso.
Dahan-dahan na lang.
Wala rin masisilungan. Lakas ng ulan. Bawi. Ba kung kailan pauwi na, inuulan pa.
<laughs>
<laughs> Ayan, uwi na kami guys. Inabot na kami ng ulan ng si Basco dito sa kalsada.
Diba ko?
<laughs> Yan, dahan-dahan na takbo namin. Well, dahil wala kami masilungan doon sa dinaanan namin. Ah, uh, minor-minor rin ang takbo namin. Kumbaga sa uh, mga guys, eh, minor-minor na to. Yan. Ayan, uwi na tayo guys. Galing kami sa pagsilip ng bangka.
Wala nang higit, tuloy na tayo.
Yan. Nilamig na ang hinete namin, oh, ayun oh. <laughs>